여러분, 신명기 8장에서도 우리에게 주신 하나님의 말씀의 그 바탕은 마침내 복을 주시겠다는 이 뜻을 가지고 있는데, 그 과정에 겪는 일들을 지금은 우리가 왜 이를 겪는지 알지 못한다.
Mga kapatid, ang pinakakahulugan ng mga salita ng Diyos sa Deuteronomy 8 ay napagpapalain niya tayo sa huli. Gayunman, tinuturo din ito sa atin na maaaring hindi niyo naiintindihan kung bakit niyo pinagdaraanan ang mga ganitong bagay sa sandaling ito, pero maiintindihan niyo kalaunan.
그러나 이후에는 알게 될 것이다.
Pakiusap, panatilihin ang pananampalatayang ito.
이 믿음을 꼭 간직해 주시길 바라겠습니다. 이런 내용 이사야 40장 15절에 보면 하나님 안에서는 이 지구는 통에 한 방울 물과 같고 저울에 묻어있는 적은 티끌과 같아.
Nasusulat sa Isaiah chapter 40 verse 15 na, para sa Diyos, ang lupa ay parang isang patak ng tubig sa timba, at parang alabok sa timbangan.
그러니까 아무것도 아닌 것 같이 여기시는 이 지구촌 안에서 하나님께서 다 해버리시면 1분 1초 만에 모든 복음을 끝내실 수 있는데 왜 이걸 우리에게 맡기셨을까 말이에요.
Sa lupa, na tinuturing ng Diyos bilang wala lang. Magagawa ng Diyos ang lahat. Maaari niyang tapusin ang lahat ng gawain ng Ebanghelyo sa kanyang sarili, sa loob ng isang segundo. Kung gayon, bakit niya ipinagkatiwala ang gawain ito sa atin?
지금은 모릅니다.
Hindi natin alam ngayon ang dahilan.
이제는 알지 못하지만 이후에는 전부 이해가 될 것입니다.
Kahit na hindi natin alam ngayon, maiintindihan natin ang lahat kalaunan.
사도 바울은 여기에 대한 깨달음을 그렇게 얘기했습니다.
Sinabi sa atin ni Apostol Pablo ang realisasyon niya tungkol sa bagay na ito.
고린도후서 11장의 말씀 보시면 사도 바울은 예수의 이름을 증거하는 데 있어서 평화롭게 지냈다고 하는 이 과정이 평화가 없습니다.
Sa 2 Corinthians chapter 11, makikita natin na si Apostol Pablo ay hindi namuhay sa kapayapaan at kaginhawahan habang ipinapangaral ang pangalan ni Jesus.
늘 보면 장애물의 연속이었습니다.
Ito ay laging isang serye ng mga balakid.
그러나 디모데후서 4장에 보면 바울이 모든 것을 이제 끝내고 천국으로 돌아갈 때가 임박하다는 것을 느끼고 있을 때 이런 표현을 썼습니다.
Gayunman, sa 2 Timothy chapter 4, ginamit ni Pablo ang pahayag na ito, noong nadama niya na malapit na ang oras ng pagbalik sa kaharian ng langit.
디모데후서 4장 5절의 말씀 보도록.
Tingnan natin ang 2 Timothy chapter 4 verse 5. Ngunit ikaw ay maging matino sa lahat ng mga bagay, magtiis ka ng mga kahirapan, gampanan mo ang gawain ng isang ebanghelista, ganapin mong lubos ang iyong ministeryo.
그러나 너는 모든 일에 근신하며 고난을 받으며 전도인의 일을 하며 네 직무를 다하라. 관제와 같이 벌써 내가 부엄이 되고 나의 떠날 기약이 가까웠도다.
Tungkol sa akin, ako'y ibinuhos na tulad sa inuming handog, at ang panahon ng aking pagpanaw ay dumating na.
내가 선한 싸움을 싸우고 나의 달려갈 길을 마치고 믿음을 지켰으니 이제 후로는 나를 위하여 무엇이 예비됐다고 했습니까?
Nakipaglaban ako ng mabuting pakikipaglaban, natapos ko na ang aking takbuhin, iningatan ko ang pananampalataya. Kaya't mula ngayon ay, ano ang nakalaan?
의의 면류관이 예비되었습니다.
Nakalaan na sa akin ang putong ng katwiran, na ibibigay sa akin ng Panginoon na tapat na hukom sa araw na iyon, at hindi lamang sa akin, kundi sa lahat din naman ng mga naghahangad sa kanyang pagpapakita.
주 곧 의로우신 재판장이 그날에 내게 주실 것이니 내게만 아니라 주의 나타나심을 사모하는 모든 자에게니라 했습니다.
Mga kapatid, sino ang nagsusuot ng isang putong?
여러분, 누가 쓰는 것이 면류관입니까?
Kung titingnan niyo ang diksyonaryo, ang isang korona o putong ay isang palamuti sa ulo na isinusuot ng isang hari.
사전에 찾아보시면 왕이 쓰는 모자가 면류관입니다.
Isa itong bagay na hindi maaaring isuot ng sinuman.
아무나 쓰는 것이 아닙니다.
Namuhay si Apostol Pablo sa lupang ito, nang hindi kumakain ng maayos, ni nagsusuot ng magagandang damit.
사도 바울은 자기가 이 땅에서 먹지 못하고 입지 못하고 40에 하나 가망대를 맞기도 하고 때로는 태장으로 때로는 돌로 침을 당하기도 하고 수많은 어떤 문제를 극복하면서 살아왔지만 마침내는 하나님께서 내게 면류관을 씌우시려고 이런 어떤 삶을 살게 하셨더라고요.
Nakatanggap pa siya ng 40 hagupit kulang ng isa. Minsan ay hinampas siya, gamit ang mga pamalo at pinagbabato. Pinagtagumpayan niya ang maraming problema at sinabing, sa wakas, para ibigay sa akin ang putong, ipinahintulot sa akin ng Diyos na isapamuhay ang ganitong uri ng buhay.
요한계시록 우리 22장 3절의 말씀을 보세요.
Basahin natin ang Revelation chapter 22 verse 3. At hindi na roon magkakaroon pa ng isinumpa.
다시는 저주가 없으며 하나님과 그 어린 양의 보좌가 그 가운데 있으리니 그의 종들이 그를 섬기며 그의 얼굴을 볼 터이요 그의 이름도 저희 이마에 있으리라.
Ngunit ang trono ng Diyos at ng Kordero ay matatagpuan doon, at siya'y paglilingkuran ng kanyang mga alipin, at makikita nila ang kanyang mukha, at ang kanyang pangalan ay masusulat sa kanilang mga noo.
다시 밤이 없겠고 등불과 햇빛이 절대 없으리니 이는 주 하나님이 저희에게 비치심이니 저희가 세세토록 못한다고요?
Hindi na magkakaroon pa ng gabi, at sila'y hindi nangangailangan ng liwanag ng ilawan, ni ng liwanag man ng araw, sapagkat ang Panginoong Diyos ang magbibigay liwanag sa kanila, at sila'y, maghahari magpakailan paman.
이걸 위해서 지금까지 이런 삶을 살아왔다.
Nagkaroon ng realisasyon si Pablo na, para sa luwalhating ito, isinapamuhay ko ang ganitong uri ng buhay hanggang ngayon, hindi lang ito para sa akin, kundi para sa lahat ng banal na naghahangad sa kanyang pagpapakita.
이건 나뿐만 아니라 주의 나타나심을 사모하는 모든 성도들에게 동일하게 이건 적용되는 것입니다.
Kahit na humaharap kami sa maraming balakid, mga pahihirap at mga pagdurusa sa ating buhay, dapat nating isipin na, sa huli, ang Diyos ay gagawin kaming maharlikang pagkapari sa kaharian ng langit at pagkakalooban kami ng putong ng buhay.
우리의 살아가는 모든 삶 속에 여러 가지 장애물과 어려움과 고난이 있다 할지라도 마침내 하나님께서 이런 하늘나라의 왕 같은 제사장의 자리를 주기 위해서 면류관을 씌워주시려고 이런 어떤 삶을 살게 하시고
Kaya ipinahintulot sa amin ng Diyos na isapamuhay ang ganitong buhay. Maaaring wala tayong ganitong realisasyon ngayon, pero maiintindi natin ito kalaunan.
이제는 알지 못하나 이후에 다 알게 됩니다.
Umaasa na tumanggap kayo ng maraming biyaya.
이 말씀에 은혜 바라면서 이 말씀 마칩니다.
Nais kong tapusin ang sermon ngayon.
감사합니다.
Maraming salamat.